Kay, hindi kaninong huli yun?
Neng. Iteryo.
Ah. Ayan po guys. Water lily naman po.
Ito ah, oh.
Dito po ako sa dulo, sa Dalig oh.
Oh.
Dito po ako naglalaba nung ako'y bata.
Baka meron pa yan. Maayos kaya kayo.
Naliligo pagkatapos maglaba.
Maaga pa naman po eh.
Dito po. Ito po yung bagong gawa.
Baka nakal kayo.
Po. Sa dulo. Tapo kayo rito, pwede magbilad. Masarap magbilad dito.
Ay, nag ano yan, na, anak ni pare pala.
Ay, may isda dito.
Rose, ay, ta, ni, hindi.
Ayan po, may isda.
Anak ni pare, parang kami yan.
Ayun sa tubig. Ayan po.
Paring bet, paring bet. May, may pasanok sa ito.
Ayan, may huli po siyang isda. Kadami.
Balaki bigid oh.
Okay. Umangasab-ngasab pa.
Nagano kay dulong ang sinasalap mo?
Ayan.
Konti nga, inumaga na ako.
Big head daw nagdako ko.
Ayun, may bangus din.
Oh, oh. May, may bangus ka pala na, huli pa.
Kadami. O, ayan po. Dito po yan sa Dalig.
Ay, balaki nito.
Cardona sa Rizal.
Talo, talo mo ang iyong,
Tuwing umaga pupunta lang kayo dito. Madami mabibiling ulam.
talo mo ang tatay, na, ano mo.
Ayan si Makmak oh. Si Makmak kasama ko dito.
Talo mo ang tatay, ang si Parang Rose. Parang Rose. Si Rose eh,
Ayan po. Oh.
meron mag-aano ito, mag mag-aabot.
May tilapia, may bangus, may biged.
Maliit lang yung, ay, malaki ang kanyang ano, yung Gloria.
Ayan. Kanya pong huli.
Ito ang anong dagbag. Dalawa-dalawa po ang kanyang dulong oh. At tikat dito pa, dulong oh, paano mo?
Eh, boy. Ah, oo, may dulong.
Hmm.
Ah, may dulong po rin siya.
Ito, marami oh. Talaga.
Ayan po, dulong oh. Bagong huli.
Buntis pa, oh, buntis pa yung bigid.